Sino si Brother Melvin Galicio? Paano mo? Brother Samuel Peñaflor. Oh, ha? Brother Nathaniel Loses. Brother Vincent Valencia. Brother Marvin Puentes. Taga saan ka?
Sa ano po, bilang Balara.
Hindi kaya kamag-anak mo yung best friend ko, si Nicanor Puentes?
Marami po kayong kamag-anak, sir. Hindi ko alam kung nasan.
Hindi bale, kung kamag-anak mo, hindi. Ikaw, ba't wala ka?
Sa akin po, ganun din po yung nangyari sa akin.
Ganon din.
Opo. Ang kaso lang po sa akin, natubos ko na po nung Monday po yata.
Ano daw ang violation mo?
Ganun din daw po, sa plaka daw po. Magreklamo daw po ako sa kasa ko mismo po.
Okay, sige. Upo ka lang muna. Saan ka nahuli?
Sa Araneta po. Araneta.
Improvised plate, temporary plate.
Temporary plate po.
Temporary plate. Temporary plate dahil wala pa ang plaka mo.
Sabi po ng kasa.
Sabi ng kasa. Anong sabi sa'yo ng enforcer na humuli?
Meron na daw po nung pasang March 28.
Okay, sige. Ikaw,
Sa akin, sir, sa Araneta rin po ako na
Geraneta din. Temporary plate, improvised plate.
improvised plate.
Improvised plate. Ano sabi ng enforcer?
Ano po, sir, meron po akong authorization, sir, eh, galing po sa LTO Malabon, sir. Tapos meron din po akong resibo na, kasi nagpa-duplicate na po ako ng plaka eh. Eh, kaya lang hindi po ino-honor yung
Sige. Hindi mo kasalanan yon. Ikaw,
Improvised plate din po, sir.
oh, anong sabi ng enforcer?
Ayun po yung sinabi na ano, yung tawag dito, yung sa plaka, may plaka na raw daw po ako.
May plaka ka na raw. Pero wala ka pang natanggap.
Nung natanggap ko lang po na nung nahuli na po ako.
Bakit? Pumunta ka sa kasa.
Kasa po. Opo.
Same thing sa akin, sir. Ganun din po sa akin. Yung pagkahuli sa akin, pumunta ako ng kasa, doon na niya binigay yung plaka.
Doon na binigay ang plaka. Ang mahalaga, nang mahuli kayo, wala pa sa inyong plaka. Ikaw,
Ganon din po, idol. Nahuli po ako sa Vegas extension ng LTO po. Tapos temporary plate po.
improvised temporary plate.
Ang sabi po sa akin na huliin daw po ako dahil wala po akong plaka.
Temporary plate.
Pero wala pa naman po sinasabi sa akin yung kasa na may plaka na po.
Oh, ikaw, ganun din.
Ganun po, sir.
Temporary plate.
Yung talaga po.
Ikaw.
Ganun din po sir, improvised plate po. Tas na-release na daw po ng February 6, 2025 daw po.
Okay. Ganito ang kabuoang problema.
Hindi na ibibigay ng LTO ang plaka ng riders paglabas ng rehistro. Hindi naman pwede na araw-araw pupunta kayo sa kasa. Ibig sabihin, kung bakit ninyo dinanas ito, hindi ninyo kasalanan. Kaya dahil hindi ninyo kasalanan, hindi kayo dapat napiperwisyo. Kaya tayo, nagkita-kita dito dahil tumawag kayo sa opisina. Tama?
Opo, sir.
Okay. From here, napirmahan na ninyo yan, pupunta tayo sa taas. Ang binayaran mo, 5,000.
Opo, sir. Bayad na po sa akin, sir. Binasag ko yung ano ko, sir.
Okay, bayad na.
Oh.
Titingnan ko lang yung iyong binasag yung alkansya niya, oh.
Binasag ko po yung alkansya ko.
Yung hulog-hulog na sa alkansyang barya, binasag niya.
Kailangan ko na, kailangan ko na po kasi, sir.
Okay.
Eh.
Huwag kang mag-alala. Dahil ang ginagawa natin sa RSAP, katulad niya, biktima siya ng maling sistema ng pagpapatupad ng batas. Si Colonel Bosita, hindi naman mayaman, hindi milyonaryo, pero ang advokasya namin, yung katulad ninyo na nabibiktima, tinutulungan namin. Eh siya, nakabayad na ng multa, ibabalik ko sa kanya yung 5,000. Pero, ang hihilingin ko sa'yo, peperma ka sa statement para mapanagot natin ang nagkasala. Ibig sabihin, dapat maimbestigahan.
Ah, sir. Ah, sir.
Kasi kawawa naman yung mga katulad nyo. Katulad ngayon, dapat simula nung araw na mahuli kayo, dapat relax ka lang.
Kaya nga,
Siyempre, natatakot ka dahil pag lumampas ng 3 araw,
Naulit-ulit.
ayun nga rin po, sir. Kaya napilitan ako tubusin talaga, sir. Eh.
oo, itinuturing ka ng batas na wala kang lisensya.
Ma-impound na po, idol, ma-impound na po.
Pwedeng ma-impound, ano?
Ma-impound.
Kaya yung pag-aalala mo, nakakaapekto sa pagmamaneho.
Maaaring madisgrasya yung
Pwede kang madisgrasya. Nangyari na yan. Nangyayari yan. Pag may nakitang checkpoint o pulis, mag-U-turn. Wala sa diskarte. Yan ay hindi imbento, hindi kwentong barbero.
nangyayari po talaga, idol.
Oo, nangyayari talaga yan. So from here, aakyat tayo sa office ni Executive Director para may request na maimbestigahan ito at may tama.
May asawa? Ilan anak? Ilan taon ang panganay? 13. Maliliit pa ang anak. Ikaw, may anak? Ilan? 14 years old.
Oh, sir, dalawa po.
May anak?
Dalawa po.
Dalawa.
Isang 6 saka isang 3.
Nako, bata pa. Ikaw? Bata pa. Nasaan ang anak? Nasa iyo. Mag-ingat kayo dahil pag namatay kayo, kawawa pamilya nyo. Yon, ang sarap. Yeah, thank you. Ito ang kawawa. Estudyante. Binasag niya yung kanyang alkansya. Anong course mo?
Ano po, IT po, BSIT.
IT. Itong anim na to, iisang kwento. Merong improvised plate, merong temporary plate. Nahuli ng enforcer ng LTO. Tumawag sa aming office, na-verify namin, yung iba dyan may note doon sa system na nasa kasa na. Marami na kaming experiences. Punta ng punta si rider sa kasa, itinatanggi. Hindi namin alam ang dahilan. Pero pag tumawag sa aming opisina, nag-coordinate kami director sa kasa, lumalabas ang kanilang plaka. One of the hearings sa Kongreso, nabanggit ko ito kay LTO Chief, Asec Vigor Mendoza, na bakit hinuhuli ang mga riders na may problema sa plaka samantalang kung titingnan natin ang problema nasa parte ng LTO. That's why, partner, director, kung marirecall mo, naglabas ng memo ang
August 2024.
LTO na dahil may problema pa nga, ina-acknowledge nila, tinatanggap nila, pinadidefer nila, hindi nila pinapa-implement yung mga naunang memorandum.
Yeah.
Ang masakit nito, yung isang estudyante natatakot, director, magmaneho na andalay TOP, ay alam nila 3 days lang after, driving without license na sa mata ng batas. Binasag niya yung alkansiya niya, tinubos niya yung 5,000 piso.
Mag-confess na kayo, pero lahat yan, pag makita natin yung mga ticket, pag-i-explain ko yung mga enforcer.
Andyan.
Kasi meron tayong memorandum na August 2024 pa, dahil nabanggit nga ni Kong Bosita. Kaya namin inisyon dahil sa kanya, wala dapat hulihan, walang ticket. Bagkus aalamin nga dapat kung nasan yung plaka.
Pag wala kang plaka, dapat picturean yung iyong sasakyan, i-check namin kung nasan na yung plaka.
Mm.
Kapag na-check po natin na nasa dealer, yung plaka, base sa record, i-show cause natin yung dealer. Yung dealer ngayon magpapaliwanag, di ba? Kung bakit niya hindi nabigay.
Mm.
Pero meron din naman naging instance na sabi ng dealer, nabigay ko na last year pa, ito yung patunay.
Mm.
So ang ginawa naman namin, sinokos namin yung driver.
Mm.
Para magpaliwanag, bakit nung araw na yun hindi mo nasuot? Eh sabi ni dealer, naibigay na sa'yo.
Nabigay na.
Tama.
Doon ang violation.
Yes.
Kasi nasa iyo na. Pero hindi po yan automatic na violation. Inaalam po muna natin kung nasan yung plaka dahil 2014 to 2023 po to na backlog. Ang backlog po nung pumasok po si ASEC, 14 million. Walang plaka. Ngayon, naging isa pang problema natin, nakikita ko rin sa video ni Kong, kahit na binigay na natin sa mga dealer, dahil bayad na yung dealer, lalo na sa motor, dahil bayad na yung dealer, hindi na nila hinahanap. Meron po tayong pinuntahan dealer, bulto-bulto, bulto-bulto.
Nakatambak, ano?
Kasi tamad sila maghanap eh. Every time na lang na may pupunta sa inyong tao, sasabihin nyo, wala eh.
Mm.
Totoo yan. Kaya doon sa hindi nakakaintindi ang minumura LTO, ay dapat naman patas tayo. Kasi talagang hindi na namin mabilang yung tumatawag sa aming office na sabi ng dealer, wala, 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 nasa LTO. Pero pag nakialam na kami, outrightly, nailabas yung plaka. For your information, baka magkaroon ng miscommunication. Nung mahuli ka, pumunta ka sa kasa, binigay na yung plaka.
Opo. Opo.
Sino pa?
Ako rin po.
Ikaw din. Yon.
Ako naman po, idol, nung nahuli po ako, 4 days pa po bago binigay sa akin yung plaka.
So,
Kasi ang sagot po sa akin, wala daw po.
anong nauna sa'yo? Huli?
Huli po muna.
Bago release.
Opo, 4 days po.
Ikaw, ganun din.
Opo.
Oo. And ang hinihiling lang natin sa director ng LTO, Executive Director ng LTO, walang personalan, dapat yung enforcer na nagkakasala ng ganito, mabigyan ng karampatang parusa kasi perwisyo talaga.
Perwisyo po talaga, idol, sa amin.
Opo.
Oo. Perwisyo.
Sige, ako na bahala.
Sila nang bahala. Ipapareceive lang natin yung contest natin doon sa taas or dito na lang.
Dito na lang ako kasi wala si Atty. Wendell ngayon eh.
Oh, papareceive natin dyan sa window.
Balikan natin lahat. Che!
Okay.
Ngayon po, idol, ngayon.
Yung dito.
Receive na lang natin tapos ipadala agad sa TAS para ma-resolve agad, ma-dismiss agad. Hindi naman kinuha lisensya nyo.
Kinuha po.
Kinuha po.
Para makuha na agad yung mga lisensya nila.
Brother, salamat.
Yes po. Pwede nyo na rin, kahit kayo pwede kayo mag-track doon sa link. LTO tracker.
Usap tayo. Ang tatay nito, PNPA graduate. Kaya disiplinado.
Yes, po. Wala eh. Kung hindi, ano, talagang ano yan, kung minsan naglalakad pa. Ano ko, isang beda ako noon eh. Tapos taga dito kami sa may Project 8. Kung sasakay lang ako, Project 8. Pag bumaba ng Morayta, lalakarin ko na yun hanggang San Beda. O,
Para makatipid. Pero kaya nga nagtitipid, nagko-computer.
Nagko-compute lang.
O, hindi kasalanan mo pare.
Tsaka bisyo. <laughs>
Thank you.
Thank you, boss.
Thank you. Okay, okay.
Alright. Thank you, thank you, brother.
Brothers, wag na kayong mainggit dito, ha? Kasi ito, estudyante. Ha?
Pinaka-importante lang sa amin na makuha namin yung license.
Sir, may table dito, sir, kung gusto mo mapa, yung sa like mapa.
Sige. Pero brother, paki-remind, especially sa Attorney Wendell, na nagdi-demand kami na mabigyan ng administrative sanction yung enforcer.
Apo.
Kasi pag hindi natin ginawa yon, pwedeng ulit-ulitin. Oo.
Sige, sir.
Oo. Thank you, ah.
Sige ba?
1, 2, 3, 4, 5.
Kuya Will.
Uy!
Bigyan ng jacket yan. <laughs>
Ha?
Balik mo yung sa alkansiya mo, ha? Sa alkansya mo.
Balik mo sa alkansiya mo. O, gumawa ka ng appeal mo. Attorney Vigor Mendoza, LTO Chief. Sir, sabi mo na nahuli ka ng LTO enforcer dahil wala pang plaka yung iyong motorsiklo. Ang nakalagay ay improvised plate.
Improvised plate. Okay po.
Nagkapagbayad na po ako ng multa, pero napag-alaman ko po na mali pala ang pagkahuli sa akin ng inyong enforcer. Dahil kung may problema sa plaka, hindi po namin kasalanan yan. Yan po ay responsibilidad ng inyong ahensya na mag-provide ng plaka sa amin ng mga motorista. Umaasa at nagpapasa. Ganun lang. Pangalan, contact number. Iiwanan natin sa kanila para i-resolve, cancel ang huli, malilinis yung pangalan mo. Okay? Upo ka na doon. Sige. Kita ninyo, nagagastusan ako dahil sa maling huli. Kaya, Brother Jerry, binilas na natin eh. Baka may magmulta dito sa mga ito. 1, 2, 3, 4, 5.
Isa lang naman ang mapera dyan, sir, na magbabayad dito. Mukhang mapera to eh.
Si Joyride.
Pati ito, oh. Ito si brother, oh, mukhang ano to eh.
Ayun, mapera yun. Kaya
Hindi, ito
Snappy to eh.
sigurado ako magbabayad yun.
naman, kahit hindi mapera, mukhang may kahera. <laughs> No?
May manager na kasama, boss eh.
No? Di ba?
Ayun nga po eh. So, tingin ko dalawa magbabayad anytime.
Mm-mm.
Ibigay ko na lang, attorney, sa'yo yung contact number ko.
Sige po.
Para pagpunta natin dito, pipick upin na lang yung lisensya. Okay ba yon? O sige, ganun na lang, brother.
Oo. Kasi ito po yung mga TOP po nyo. Kasi na-photocopy na rin po namin.
Yan, ibalik muna sa inyo.
Paano pa yun, sir? Ibig sabihin hindi na po matutuloy bukas ng ano?
No.
Hintayin nyo na lang yung text ko. Ngayon, halimbawa, nag-text ako sa'yo, tinawagan ka ng opisina, okay na yung lisensya mo. Hindi naman kailangan kunin mo yun ng araw na yun eh. Pwedeng sabihin mo, sir, sa next day ko na kukunin. Para lang, brother, hindi kayo na ano, para makakapag-adjust ka sa trabaho mo. Ang hihilingin na lang natin, mabigyan ng tamang administrative sanction, parusa, yung enforcer, para matuto. Kasi pag hindi pinarusahan yan, pwedeng uulitin pa eh. Kawawa naman yung iba. Tama ba, attorney?
Tama po.
Yun lang naman ang aming hihilingin. Wala na muna bukas. Pag nag-advise siya, okay na, that's the time, papatawagan kayo sa aking staff para kunin na ninyo yung inyong lisensya. Okay? O sige.
Sige po, thank you po.
Salamat.
Okay, thank you po. <laughs> Sige.
<laughs> Okay, bye-bye.
Okay, next po, next.
Hindi na ako thumbs up ngayon ha.
Ay, sunod po, sunod. Go muna, sir.
Nalalambutan ako eh.
Wait lang, sir. Siyempre.
Kailangan gano'n na, dapat laban.
1, 2, 3. Smile po, smile. Yan. Wait lang po, ah. Okay. Okay po.
Ibig sabihin nito, basta tama, laban.
Okay po, smile. Isa pa po. 1, 2, 3. Okay, last one. Ayaw lang mo pindot. Okay ba?
Okay, next, brother. O, ito muna.
1, 2, 3. Smile po.
Ganyan, ganyan.
Okay, smile. Wait lang, brother, ah. Loading. Okay. Okay po, Kong.
Thank you.
Okay, bro.
Okay. Kaya kita pinagawa ng appeal para mabura yung record mo.
Opo, yung record ko, sir.
Okay?
Para makapag-register po ako ng 10 taon ulit, sir.
Oo. Yun lang ang purpose nun. Ang importante, yung mali ng enforcer, masupil.
Tama po. And yung ipon niya, Kong,
No?
<laughs> Ay po, ibalik po.
maibalik.
Nakabalik, naging buo.
Sir, thank you po, sir.
Ano? Sige, sige. O, sige.
Sir, thank you po.
Ingat ha.
Thank you, sir.
O, yan.
Baga po.
<laughs>
<laughs> Thank you po, sir.
Check mo na lang ha.
Check mo na lang.
Apo.
O, sige. Ingat, lagi mag-helmet ha.
Sir, thank you po, sir. Apo.
Sige, ingat.
Let's go.
Thank you po, sir. Ingat po, sir.
Alisin mo helmet mo.
Naku, brother, helmet.
Hindi ka makikita dyan.
Ay, ingat ah, ingat. Ah.
Ingat ha.
Yan.
Ingat.
Brother, ingat ah, ingat.
Huwag ka nang
Okay. Okay po.
Thank you. Pakisabi, brother, salamat ha. Salamat sa iyo ha. Walang kapaguran ha.
No problem, sir.
Brother. MTPB.
Yes, sir.
Teka, ba't nandito ang Manila Boys?
Sir, magbabalik.
Tutubos lang, sir. Wala pong problema, sir.
Yan ang gusto kong mahuli eh. Thank you, boss. Ang gandang hulihin ng MTPB. Kumusta na?
Okay naman po.
Akala ko, brother, akala ko, nahuli yung Manila Boys. Tapos, natubos. Kasi papalakpakan ko.
Di po. Nagbibigay din po kami ng tulong, sir.
Ganun ba?
Apo. Tumutulong lang. Bata mo lang kami,
Sir, school na, sir.
Ito.
Merong ibang ano, hindi na po namin ano.
Ito, ibinalik ni Mayor. Moreno. Bata ito ni Yorme.
Wala tayong pasok ganun, sir.
Yeah.
Malinis po kami, sir. 16 years na ako doon, sir.
Ikaw yung tama. Ito yung nagbago na.
Nagbago na.
Di ba?
Apo, apo.
Huwag kang sasama dyan kasi hindi pa nagbabago yan.
<laughs> Bago po kami.
Nandun lang po ako sa ano.
Edad na po ko, sir.
PMU na po kami.
TMU?
Sa mga tricycle po na.
Ah, okay. Ingat ha.
Apo.
Salamat po,
Thank you. Brother.
Picture nga tayo, sir.
Sige, ito muna. Bayad na to eh.
Sir. Okay po.
Yan. Yan. Okay.
Kami nakabalik dahil kailangan
Ako na lang, sir, para maano ko. 1, 2, 3, smile po. Smile. Okay po.
Maraming salamat, sir. Thank you. Ingat. Good morning.
Password, sir.
Zambales po. Wow, may seminar ako sa Zambales ah.
Smile, sir. 1, 2, 3.
Nakita mo yung post?
Opo.
Okay po.
Brother.
Sir.
Ingat. Lima kayo, ano?
Yes, sir.
Yung kasama ninyo, si Mr. Fuentes, nakuha na din yung lisensya. Bakit pinaboran tayo ng LTO na hindi kayo pa dapat pagmultahin? Number one, milyon-milyong plaka ang hindi na ibibigay ng LTO.
Tama po.
Lalong-lalo na sa mga riders.
Ibig sabihin, yung problema nasa parte ng LTO.
Nasa kanila. Oo, nasa kanila.
Ngayon, may mga dealers, nandun na yung plaka, hindi pa ibinibigay sa inyo.
Hindi pa rin binibigay.
Yan ay napatunayan natin at napatunayan din ng LTO. Diba? So ano man ang dahilan, bakit kayo nahuli, hindi ninyo kasalanan.
Opo, idol.
Kaya absolto kayo. Pero ang masama lamang doon, Brother Matt, abala.
Yes, Kong.
Perwisyo, idol.
Katulad niya, security guard. Ito, angkas rider.
Move it.
Move it.
Grab po.
Grab. Naabala sila, di ba?
Yes po.
Oo, yun lang ang masama doon. Now, samantalang kung pagkarehistro na ibibigay ng LTO ang plaka, walang problema. Di ba? So gusto natin ipaalam sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga riders, kung rehistrado ang motorsiklo mo at wala ka pang natatanggap na plaka, hindi ka obligado na gumawa ng improvised plate. Hindi ka obligado na magkabit ng temporary plate. Bakit? Walang batas na nag-uutos na habang hindi nare-release ng LTO yung plaka mo, kailangan mong gawin ito. Walang batas na nag-uutos dahil bayad tayo sa ating mga plaka. Ang hindi lamang maganda kapag hindi ka nagkabit ng temporary plate,
Hulihin ka pa din eh.
mainit sa mata, maaabala ka.
Sa mata.
Kaya kahit hindi inuutos ng batas, magkabit ka ng temporary plate. Malinaw? Okay. Para hindi mainit sa mata. Pero kapag ang temporary plate mo halimbawa ay hindi masyadong mabasa, o kaya pangit, o kaya sabihin natin sira, wala kang paglabag doon.
Opo, idol.
Kasi ikaw ay gumagawa lamang ng paraan para magkaroon ng identity o pagkikilanlan yung iyong motorsiklo. Pero hindi ka pwedeng pagmultahin. Gusto kong ipaalam na itong naging problema sa plaka hindi pa panahon ni DOTR Secretary Vince Dizon.
Opo.
Hindi rin panahon ni LTO Chief Asec Vigor Mendoza. Hindi rin panahon ni Attorney Greg Pua, Executive Director, and even Attorney Wendell Dinglasan. Ibig sabihin, matagal nang may problema sa plaka. Nililinaw ko yan, Brother Matt, baka yung mga tumutulong sa atin, sila pa ang bakbakan.
Yes po.
Tatandaan niya, basta tama, kampi-kampi tayo.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa.
Basta nasa tama, may kakampi.
Sir! Good afternoon po.
Magkano? Magkano yung utang ko?
Sir, kaya po muna kayo, sir.
Magkano yung utang ko?
Ma!
Ginabi na kami kahapon, ma'am.
Okay lang po. Hello po. No problem, sir.
Hello. Hello po. Magkano yung bill nila kahapon?
Kaya bumalik kami para
Okay, yung ano?
Yung kinain ng mga tao kahapon.
Ay, opo. Opo. Ay, kumain po kayo muna. Mamaya na po yan.
Sinigang na
Tuna po.
tuna.
Opo.
Ito, tuna rin.
Opo.
Sige, tuna, ulo.
Isang sinigang? Dalawang sinigang?
Good for one. Ilang, isang order, good for one?
Good for two po.
O, dalawa kami ni ikaw, Brother Matt, order din.
titingin po ako ng ano.
Ang mahilig nito, adobo.
Hindi po pwede sa akin tuna eh.
Order kayo, brothers.
Brad, kuya.
Gusto mo ng ano? Tortang talong?
Sir,
Ayaw ko.
Kung gusto mo, kumuha ka.
kahapon po, may humabol po na isa. Yun po yung tuna.
Yun po yung si license po na kailangan ng CDC.
Ano sila?
Yung payat kong na
Hindi ba? Sige.
account yun, tumawag po sa akin.
Tumawag, okay lang.
Okay lang. Okay lang. Kahit hindi man magsisinungaling.
Sir, 1.5 po yung kahapon.
Ako tayo, giniling ako tayo.
Ilan po kayo? Isang giniling? Kaldereta din, paupo na po yung order po.
Bakit ang hilig mo sa giniling? May asawa ka ba?
Meron ka.
Tama.
Yeah, it's okay.
Ikaw naman, malisyoso.
Papa-English ka pala dito, ma'am, ha? Ha?
Kumusta ka? Ba't nandito ka?
Ah, okay.
Nang?
Mga tama na katwiran ay naiisang tabi. Mga dapat ay napapalitan ng mga mali. Dulot ay kalituhan kaya't laging nauuwi sa pagpataw ng multa na may akmang halaga. Kakarampot lang ang kita, aagawin pa nila. Perang dapat sa pagkain ng pamilya at iba pa sanang gastusin sa tahanan. Minsa'y walang.